Ito po yung sinasabi kong daan dito sa may Paliparan Molino Road, kung saan tatagos po ng GMA Cavite. Ayan po, yung dulo niyan, yun yung tulay na ginagawa sa GMA Cavite. Mayor's Drive sa GMA papuntang Alta. So ito yung pinakadadaanan rito at lalabasan pag galing ka ng GMA. Kung papasok ka ng pa GMA, dito ka papasok at lalabas.
May shortcut sa GM.
Mga kabahay, nandito tayo sa GMA Cavite, kung saan mag-uugnay ang way papuntang Dasmariñas Cavite sa may Paliparan patungo dito sa GMA. Ito yung bagong daan na kung saan tatawid mula ron sa may Paliparan Way, Dasmariñas Cavite going here sa proper ng GMA Cavite. Ito yung tulay na kanilang ilalatag dito. Ayun. Tapos ito yung ilog kung saan itatayo yung tulay. Ito ginagawa nila. Kung saan din nakikita nyo pag dumaan kayo ng Paliparan, yung malapit sa Island Park, Camellia, yung harapan, dito po yan tatawid. Ayan. Ayan, nakikita nyo yung mga heavy equipment na hinuhukay, oh. Ayun yung pinakapundasyon ng tulay. Ayun, sa baba. Ganun pala paggawa ng tulay. Ayan, lalim. So pag nagawa po ito, ay shortcut na po ito. Mabilis na daan from GMA Cavite dito sa may papuntang Alta Tierra. Going here, patawid ng Paliparan Road, Molino Road. So mabilis na ang daan papuntang Daang Hari. Hindi na dadaan ng Aguinaldo o Governor's Drive. Ayan. Diretso na agad sa Paliparan pag galing ka ng GMA Cavite. Alta Tierra, Sunshine, Mandarin, galing ng Southwood, San Jose. Pwede nang dumaan dito patawid ng Paliparan. Ayan. So ongoing po. Ang lalim pala ang pagsasagawa ng tulay dito. Ito po yung ilog na boundary ng GMA Cavite at Dasmariñas Cavite. Malalim po ito.
Ayan. So magiging mabilis na yung daan, hindi na dadaan ng Governor's Drive. Dito na lang pwede shumorkat, nasa Paliparan ka na. Paliparan Molino Road. So ayan po. Mula roon, ayan. Ayun na yung way papunta ng Alta Tierra, San Jose, Southwoods at GMA proper. Ayun yung nakahanda na rin tulay. So yun. Sa mga nakakaalam ng daan dito, ayan. Yung ginagawa ron sa may ano, Paliparan Road sa may lagpas ng Island Park, Camellia. Diretso po na yan dito sa GMA Cavite. Ayun tulay. Lalim. Tulay, no? Ayan. Ayun. Tulay. So binlog ko lang kasi malaking bagay ito. Sa mga hindi nakakaalam, eh malalaman na may ginagawang daan dito from GMA Cavite going to Dasma and from Dasma Cavite going here to GMA Cavite. Parang diversion road na rin po ito. Ayan. So magandang impormasyon din po ito na malaman, lalo ng mga taga Dasmariñas, taga GMA Cavite, taga San Pedro Laguna. So mabilis na ang daan papunta ng Paliparan Dasmariñas going to Daang Hari, no? Papunta ng Manila at Bacoor. So yan mga kabalay. Sa pupunta na tayo sa daan. Nakalatag na oh. Ilalatag na lang din yan, itong concrete na to sa tulay. Ayan. Naka-ready na rito. Ayan. Ayan. Dito naka-ready na rito para ilalatag dun sa tulay na yun. At ito po yung way dito sa GMA Cavite. Ito yung pinaka-entrance ito. Papunta ron sa ginagawang tulay. Ayan. Ito po papunta ng Alta Tierra, San Jose, Southwoods at Monteverde. Ito naman yung papunta ng palabas ng Governor's Drive, GMA Cavite proper. Tapos ito na nga yung gagawing bagong daan papuntang Dasmariñas, Paliparan, Molino Road. So ayan.
Marami nadaan dito kasi diversion road to eh. So magiging ano, mapapabilis na yung daan pag nagawa po ito. Itong shortcut na to. Ayan, mabilis na yung daan papuntang Molino, Paliparan Road. So kabalay, kung nagustuhan niyo yung information ng vlog kong ito, pakisupport na lang po yung channel natin, kabalay. At pa-like and share na rin po para marami pong makaalam. Maraming salamat. Hanggang sa susunod na vlog. God bless.